Okay. Hello guys, so ito yung natira nating stash. Hindi natin naubos. So karamihan dito King Kong at Plapla at Atomic. Ayun lang. So meron tayong dalawang King Kong Arco. Galing to Shopee kay Paul Pyro. 2 cubes yan. Meron din tayong King Kong Arco kay Sir Miggy Boy, 6. 6 na cube. Di na daw sila Arco, Malabon na daw sila. So King Kong Malabon. Tsaka kung kilala nyo si xpyro, meron tayong King Kong niya. Di natin nagalaw. Ilang cubes ba yan? 3 cube ng King Kong Arco na xpyro. Ayan o. Solid ang gawa. May isa tayong plapla ni xpyro. Meron tayong King Kong ni RDN. Ilan to? So, dalawa, tatlo, ayan, 6. Ano ba to? Ano ba? Ayan. Ito natin siksik dyan. Ito ba? May mga mitsa pa tayo. At yung mga chinek kong karga na mga paputok, dito ko nilagay yung mga powder. So meron tayong 11 ata to na Asta na regular na atomic. Ayan. Tapos sa ilalim niyan, ay alisin natin ha. Daming silica gel kasi yung mga silica gel na mga nasa box ko noon, dito ko na nilagay lahat. Para hindi walang tapon-tapon. So ito yung box na to, puro plapla. Tingnan natin. <clears throat> Yan. Meron tayong dalawang plapla ng Bulacan. Unknown maker galing Shopee yan. Plapla ng Malabon. Razak Samir. Ilan yan? 5 cube. Tapos plapla ni xpyro ulit. 3.
So bali 10 cube, 1 rim yan lahat. Iba-iba. Ayun lang, ayan ang natirang stash. Sana bagong taon na lang ulit. Bagong taon araw-araw. <clears throat> Siguro mag-i-stock tayo ng isang order per month. Sana magawa. Siyempre nakakatakot din mag-imbak ng paputok. Pero titignan natin ha. Sige, thank you guys.